Kamusta mga katrip? Today ay pupunta tayo ng zoo. Ang pinakamalaking zoo daw sa Minecraft. Pero nasaan yung mga animals? Bakit wala akong makita? Ay syempre nasa loob yun. Medyo malayo pa yung lalakarin natin. Sumakay na tayo ng jeep mga katrip. Ay teka, paano ba paandarin to? Ah, tatapakan lang to para umandar. Yan na, umaandar na. Teka, paano yung brake? Oh no!
Aray ko!
Ay, naku, sorry, sorry, may nabunggo ako.
Nabali yata yung buto ko.
Ah, okay ka lang? Kailangan ba kitang dalhin sa pinakamalayong ospital?
Bakit mo naman ako dadalhin sa mental hospital?
Ha? Ang sabi ko, hospital.
Ayusin mo yung buto ko.
Teka, teka, ayusin natin yung butong mo. Masakit to ah. One, two, three!
Ah, aray! Ah, magaling na ata yung buto ko. Nakakatayo na ako.
Naku, sorry, sorry talaga. Di ko sinasadya. Buti pa, para makabawi sa'yo, ilibre kita ng ticket.
Ah, ticket? Papunta saan?
Papunta doon sa may zoo. Gusto ba bang sumama?
Zoo? Papunta tayo ng zoo? Ah, ah, sige! Punta tayo ng zoo!
Ayos, tayo na. Punta na tayo ng zoo habang maaga pa.
Yay!
First time mo lang ba pupunta ng zoo?
First time ko lang! <laughs> Wow!
Ito yung mapa ng zoo. Saan mo gusto pumunta? Madaming animals dito.
Wow! Wow! Ang daming animals!
<laughs>
Yeah! Daming animals!
Gusto mo pumunta tayo sa lion?
Uh, lion?
Yup.
Ah, gusto ko ng lion!
Okay, tara sa lion. Sundan mo ako. Nakikita mo ba yon? Ay yung lion oh. Ang laki oh.
Ang laki ng lion! Lion!
Lion!
Lion!
Lion!
<laughs> Lion!
Lion! Pupuntahan namin yung lion mga katrip. Ang saya naman ng kasama ko.
Lion!
Teka, nasaan yung mga lion?
Lion!
Bakit mga giraffe to mga katrip?
Huh? Nasaan yung lion? Ang haba ng leeg ng mga giraffe! Wow!
Tara, hanapin natin yung mga lion.
Huh?
Nandito ata sila oh.
Lion!
Ito, nakita ko na yung lion.
Lion!
Tara dito. Ang daming mga lion dito oh.
Wow! Ang daming lion dito, oh! Pwede ko pa silang lapitan.
Ah, naku, bawal yun. Uy, uy, anong gagawin mo?
<laughs> Wow, lion!
Uy, bumalik ka dito.
Hello, mga lion! Ay!
Naku, wag mong paluin yung lion. Naku, naku, nasaan na yun? Ang kulit naman nun.
<laughs> Lion!
Saan nagpunta yun mga katrip? Parang bata naman yun. Uy, tayo na.
<laughs> Ang daming lion!
Bumalik na tayo. Baka pagalitan pa tayo eh.
<laughs> Tinitignan ko yung mga lion! Ang cute ng mga lion! Ang dami nila!
Kaso bawal tayo dito. Tayo na, alis tayo dito. Baka pagalitan tayo. Bili, bili, bili.
Bawal!
Sarado na natin yan.
Ah!
Baka makatakas yung mga lion. Dapat ata di ko na siya sinama mga katrip.
Okay!
Dito naman tayo sa mga crocodiles.
Crocodiles! Malaking butiki!
Sasakay daw tayo ng boat dito. Uy, dakan-dakan lang.
Tara! Eh?
Kailangan mong sumakay ng boat. Bawal mag-swimming dyan kasi baka kagatin ka ng mga crocodile eh.
Okay! Oh! May boat!
Yan, wag mo sobrang bilisan ha.
Yay! Row, row, row your boat!
<laughs> Uy, wag mong guguluhin yung mga crocodile ha. Baka maputol bigla yung kamay mo.
Oh! Ang daming malaking butiki!
<laughs> uh, hindi butiki yan.
Ah, laki ng butiki!
Tayo na, sundan mo ako dito. Magpapakain tayo ng giraffe mga katrip. Wow, ang daming mga ibon mga katrip. Meron pang ibon dito, flamingo.
Wow!
Yung kulay pink na ibon.
Kulay pink! Bakit nila kinulayan yung ibon?
Hindi nila kinulayan yan. Pink talaga sila.
Parang ang sarap ng mga ibon!
Uh, <laughs> uh,
Para silang fried chicken na strawberry flavor!
hindi sila pwede kainin. Hindi naman sila chicken eh. Alis na tayo dyan. Baka kainin mo pa sila. Magpapakain na lang tayo ng giraffe. Zookeepers only.
Tara, pasok tayo!
Uy! Bawal tayo dyan!
<laughs> Wow!
Zookeepers only lang to.
Kakainin ko sila!
Uy, bawal yun!
<laughs> Ay, bawal ba?
Bawal na bawal! Tayo na!
Di mo agad sinabi!
Di naman sila pagkain eh.
Kala ko pwede.
Sarado na natin yan.
<laughs>
Zookeepers only nga oh. Mga katrip, reindeer ba yun?
Reindeer? Nasaan? Pwede ba natin kunin yung reindeer? Tapos kunwari ako ni Santa Claus. <laughs>
Bawal tayo lumapit sa mga animals sa zoo kasi baka mamaya maguluhan sila. Ayaw nating ma-stress ang mga animals. Kaya dapat tahimik lang tayo at behave at panoodin sila sa malayo. Hello! Ay, natakot ko. <laughs> Ito, dito yung mga giraffe.
Giraffe?
Magpapakain tayo ng giraffe mga katrip.
Wow!
Kukuha tayo ng halaman dito. Tara, kumuha ka na ng halaman.
Halaman? Ah, anong halaman to?
Magpapakain tayo ng giraffe. Kumuha ka na ng dalawa ah. Huwag mong uubusin.
Pechay ba to? Pwedeng pang sinigang?
Itanim mo yung halaman mo dito.
Tatanim ko yung halaman?
Oo. Ayan na.
Ah! Tumubo agad yung halaman!
Tara, tara. Akit tayo.
Ang bilis!
Panoodin natin sila.
Wow! Ang galing!
Kakainin ng giraffe yung puno. Ay, yung mga dahon sa puno.
Wow!
<laughs> Ay, busog ata yung mga giraffe ah.
Ganun pala yun!
Ayaw kumain.
Baka masakit yung tiyan niya!
Ayan na mga katrip, kinakain na ng giraffe yung mga halaman sa puno.
<laughs> Ang takaw ng giraffe! Nauubos niya agad yung halaman!
Yun! <laughs>
Tara, magtanim pa tayo ng puno!
Tama na yun, isang beses lang. Baka sobrang mabusog yung mga giraffe eh.
Ha? Magtatanim pa ako!
Uy, tama na!
<laughs> Papatabain ko yung giraffe para madami tayong maulam! <laughs>
Welcome to Jungle Temple. Mukhang maganda dito ah.
Jungle?
Ang daming malalaking puno. Baka may makita yung unggoy dito.
Puno, baka may kapre!
<laughs> Uy, ano kaya to? Bakit may kulungan dun mga katrip? Uy, dito pala nakatira ang mga gorilya.
Uh, gorilla!
Tignan mo, ang daming gorilya oh. Hello mga King Kong, mga kamag-anak ni King Kong.
<laughs> Mga gorilya, suntukan tayo!
<laughs> Doon naman may mga unggoy.
<laughs>
Tara, tara, pasok tayo dito habang walang nakatingin.
Saan tayo pupunta?
<laughs> Tignan natin yung mga gorilla sa malapitan.
Papasok tayo sa loob!
Favorite ko yung mga gorilla eh.
Yay!
Mga kamag-anak ni King Kong yan.
<laughs> Wow!
Ayun sila, ang dami. Tara, makipag-appear tayo sa mga gorilla. Mukha naman sila mababait oh.
Makikipag-apir?
<laughs> Wow!
Tara!
Sobrang dami.
Makipag-apir tayo sa gorilya!
Ito, ang laki. Ang laki ng muscle ng gorilla.
Uy, gorilya! Suntukan tayo, gorilya! Laban ka sa akin!
Uy! Uy, anong ginawa mo?
<laughs> Ha?
Naku, tara, alis na tayo dito. Baka magalit sila.
Bakit? Ah!
Takbo na! Napakakulit mo naman!
Mama!
Lagot tayo nito eh.
Sorry na, sorry!
Bilis, bilis, bilis.
Uh, takbo!
Uh, sarado mo yung pintuan dyan ah. Baka makalabas sila. Uy, may mga monkeys naman dito. Ito yung mga makukulit eh.
Nasaan? Wala akong makita!
Ayun oh, nakapula. Sobrang kulit. Parang unggoy.
Ha? Ako ba yung makulit? <laughs>
<laughs> Ay, nako.
I'm a monkey!
Wow, sobrang ganda dito.
Oh!
Para tayo nasa Animal Kingdom, no?
Pwede bang dito tayo tumira?
Sobrang laki talaga ng zoo na to. At malayo nakakalipad ang mga ibon.
Oh!
Ang ganda ng pagkaagawa ng zoo na to, oh.
<laughs> Ang daming ibon! <laughs>
Teka, nasa gitna ata tayo ah. Ito yung fountain eh. Uy, anong gagawin mo?
Iinom muna ako dito.
Ha?
Uwaw na uwaw na ako eh.
Pwede bang uminom dyan?
Dub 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 dub.
Naku naman. Bakit parang nag-aaway yung mga monkey? Ay no, sinusuntok nila yung mga malalaking monkey.
Baka naglalaro lang sila.
Puntaan naman natin yung mga malalaking pusa, yung leopard saka mga Black Panther.
Huh? Malaking pusa? Gusto ko yan! Mag-alaga tayo ng malaking pusa!
Nasaan sila? Parang wala akong makita ah.
Baka naubos na!
Ayun, nandun sa dulo.
Ah!
Tara, tara, bilisan mo.
Ah! Takbo!
Baka umalis sila.
Takbo!
Ayun, ay yung mga leopard oh.
Wow! Ang laki ng pusa!
Ang gaganda nila, ang lalaki.
Ah! Mas malaki pa yung pusa sa aso!
Huwag kang lalapit sa mga yan ha. Baka pumunta ka dyan. Uy, nasaan na yun? Oh, akala ko nawala ka eh.
Eh? Hanap mo ba ako?
Baka pumasok ka na naman sa kulungan ng mga animals.
Hindi ah! Tignan mo oh, may pusang itim!
Hindi pusang itim yan. Black Panther ang tawag dyan.
Huh? Ang sabi ng lola ko, malas daw yung mga pusang itim.
Ako ata ang malas nung nakasama kita. <laughs> Pagkatapos natin mag-zoo mga katrip, iwan na natin siya ah.
Ha? Sinong iiwan? Sama ako!
Hindi pwede, aalis na ako. Uy, uy, may mga elephant dito oh.
Wow! First time ko lang makakita ng elephant!
Kaso, parang maliit yung elephant ah.
Pwede ka bang sakyan yung elephant?
Uy, bawal yan!
Eh, pasakay ako!
Baka magalit yung elephant.
Sige na, please!
Natatakot na yung elephant oh. Pag ikaw natapakan ng elephant dyan ah.
Pasakay ako, please! O sige, wag na nga!
Dito na tayo, baby elephant pa yan eh. Hanapin natin yung malaking elephant.
Baby!
Nasaan kaya yung malaking elephant?
Mama elephant, saka Papa elephant!
Ba't parang maliliit yung mga elephant dito?
May mas malaki pa dito!
Wala yung nanay elephant eh.
Pasok tayo dito, tignan mo oh!
Uy, teka lang.
May elephant din dito!
Zookeepers only yan. Uy, hindi elephant yung mga yan. Naku, naku.
Ang daming elephant!
Hindi naman elephant yung mga yan eh. Oh. Mga hippopotamus yan.
Hello, elephant!
Oh, nasaan na siya?
Uh, andito ako!
Ha? Ha? Nasaan ka?
Uh, kinain ako!
Nasa loob ka ng hippopotamus?
Tulong!
Ah! Kinain ka ng hippopotamus?
Paano ko lalabas dito?
Ah! Mga katrip, anong gagawin natin?
Tulong!
<laughs> Tulungan niyo ako.